So meron tayong nakuhang order, guys. Galing ng ano, Silvestri. Ano siya, pagkain siya ng mga Spanish. Dito ako dati nagtatrabaho, yung building na yan. So dito na naman ako mag-deliver sa tower na to. Para siyang hotel. It's for Amani?
No.
Ah, yeah. Ayos na. So, nag-aabang ng order nila. Eh, paano to? Eh, putik na yan. Paano ko lalagay ito? Wala pala akong ano, de card pala itong mga to. Wala yung help desk dito. Ano, Oxford. De card pala sila, tap sila. Okay. Tingnan natin. Try natin makakuha ng elevator. Wala nga, tap card. Tap card na sila. Tap sila, tap. So, tatanong tayo. Paano tayo makakapasok dito? <laughs>